Guys, galing po kami na, namili ng plywood para kang mama sa bahay niya. Tsaka ko nang namili ako ng mga gamit. Tingnan nyo guys, oh, kapatid ko guys, oh. Pati yung anak ko guys, oh. Oh. Hirap dito guys kasi ano eh, pag umuulan guys, maputik.
Ang bugat. Ang bugat guys.
Mabigat yung dala ng kapatid ko guys. Si R J Suico po, R J Suico. Paki-follow po sa Facebook, R J Suico po. At paki-subscribe din po. Ito po, oh, nakakaawa yung kapatid ko guys. Ang hirap dito guys eh. Maputik. Si Heidi na. Yun yung baka guys, oh. Ah, sobrang init guys, pero ang baka hindi nila kinuha. So, nakakaawa yung baka nila. Ah, sobrang hirap talaga dito guys. Umuwi ako guys kasi tapos na yung kontrata ko bilang caregiver sa Manila guys. Kaya, dito na ako mag-standby muna guys. Kasi mag-aaral din ako ng ano, housekeeping para abroad. Doon na magtrabaho sa ibang bansa. Kasi pag dito guys, maliit lang sahod guys. Sobrang init guys. Ito po yung mama ko guys, pati pamangkin ko guys. Maganda dito sa province guys, pero ano guys, ayoko dito guys kasi sobrang tahimik. Walang pagkakitaan guys.
Di na kursa video ko pas ang
Ito guys, oh, mama ko guys.
video video ko ba?
Nakakaawa guys, oh. Alam nyo guys, mahirap kami guys. Hindi kami mayaman. So, sobrang hirap kami guys. Nagsusumikap lang ako guys, nagtrabaho sa Manila guys para masuportaan ko yung mang, yung dalawa kong anak guys. Kasi po, hiwalay na po ako eh. Ako na po ang bumubuhay sa anak ko guys. Ah, nakakapagod guys. Ito po yung pamangkin ko guys, oh. Super gwapo guys. Mas gwapo at masipag. Ay.
Ah, nakakapagod. Sobrang layo guys. Papunta sa amin guys. Galing sa kalsada guys. Papunta dito sa bundok. Mga one hours guys bago ka makarating sa amin. Sobrang layo at mahirap. Mahirap ang buhay dito guys. Mahirap maghanap ng trabaho. Ito guys, dito lang tayo guys. Salamat po sa papano- panonood. Paki-like, subscribe, and sharing my video guys. Thank you so much.